Ang ibang balita sa Visayas, hatid ni Chona Carion.
Bumangga ang isang jeep sa likuran ng isang nakaparadang truck sa Iloilo City. Tatlo ang nasugatan. Ayon sa driver ng jeep, di niya nakita na may nakaparada roong truck kaya di niya ito naiwasan. Nagkaareglohan na ang dalawang panig. Nangangamba ang ilang eksperto sa posibilidad na lumubog sa tubig ang Mactan Island sa hinaharap dahil sa climate change. Ayon sa Environmental Protection Group, patuloy daw ang pag-angat ng tubig sa lugar dahil sa pagbabago ng panahon. Ayon sa Presidential Advisor for Environmental Protection na si Secretary Nereus Acosta, isa sa mga pwedeng gawin para maiwasan ito ang pagre-redesign ng mga istruktura sa lugar. Makabubuti rin daw kung ililipat ang Mactan International Airport sa ibang lugar. Posible raw na magdeklara ng state of calamity sa probinsya ng Cebu dahil sa matinding epekto ng mainit na panahon sa kanilang agrikultura. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nasa 40% na ng mga pananim sa probinsya ang nasira ngayong tag-araw. Sa ngayon, masusing binabantayan ng mga lokal na pamahalaan ang sitwasyon sa probinsya. Handa na rin naman daw sila sakaling lumala pa ang epekto roon ng mainit na panahon. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.